Yon guys, magandang araw sa inyong lahat. So ito, maghahasa tayo guys. Ito yung ginagamit ko panghasa. Ayan, patungan nito yan lang guys ng bato natin. Tapos igaganyan mo lang siya. Then dito sa sangkalan na guys na hindi na masyadong ginagamit. So may pako yan guys, dalawa may pako. Ayan oh. Tapos ipapako mo yung dalawa lang dito guys. Ayan. So ito, ibabaon mo lang siya ng konti. Ayan. Yan. So hindi na siya gumagalaw guys. Ayan. Tapos dito, ipapatong mo lang siya din. Ito, hasain na natin to guys. Ito, pumupurol na to eh. Oh. Mas maganda kasi to, sobrang talim. So ayan guys, meron tayo dito isang tabo ng tubig. Ayan. Tapos yan, bubuhusan mo lang siya ng ganyan. Then, hasa na tayo guys. Ayan. So gaganitin lang natin siya hanggang tumalim. So kabilaan to guys ha. Hindi to isang side lang. Then dito next, pag numipis na siya guys, so kabilaan. Pahiga lang palagi. Yan guys. So for example, tumalim na siya. After neto tumalim guys, makapal pa yan. So dalawang side kasi yung hasaan natin. Ito makapal, then papanipisan pa natin dito naman. Pag ganon, pag matalim na siya. So yun guys, ganun lang natin pinapatalim yung mga kutsilyo natin guys, yung mga panaga natin. Ganun lang natin hinahasa. Yun guys, sana may natutunan kayo and bye-bye, God bless.